Hello, hello, good day mga sisi. And kagigising lang namin. Natulog kami ng hapon. Kasi antok kami at saka puyat. Dapat alis kasi kami ngayon.
Nasa yung sando to?
Andiyan. Hinaan ko lang yung sinaing natin. And may lakad dapat kami mamaya. Ngayon pala. Kaso nakakatamad, maulan, tsaka malamig. No oras na kami managising, magsi-6 na. Ayan, kaya nagluto na lang siya ng sinigang. Magluluto daw siya ng sinigang. Inantok kami kasi ang aga namin lagi nagigising. Kaya natulog kami kaninang 2:00. Kagigising lang namin. Nagsaing na kami tsaka magluluto ng ulam para sa hapunan mamaya. Hello, ayan. Magluluto siya ng sinigang. Gusto daw magsinigang ni Lolo Harry Nyo. Sunday naman, pagbigyan na natin siya. Siya magluluto ngayon. Ayan. Pork chop na babo. Ay, pork chop na style. Kinatkat lang niya. Kasi yun yung mga gulay. Yung kuko natin, mga sisi, oh. Kailangan na naman natin magpalinis. Ayan, kangkong, may talong. Pabay. Meron pang sili tsaka kamatis. Sarapan mo yung luto, ha? Ha? Sagot.
Opo.
Nagkikrave siya sa sinigang malamig daw. Hindi pagbigyan natin magsinigang ang lola niya. Anong pagluto? Hindi nga ako marunong magluto. Nagtatanong mo pa sa akin. Ayan siya na magluluto. Siyempre hindi mawawala yung cook natin. Si Lolo Harry yung nagtatanong pa paano daw lutuin yung sinigang. Eh hindi naman ako nagluluto ng sinigang, my God. Hindi talaga ako nagluluto. Tiga-kain na ako mga sisi. Ayan na madalas magluto, oh. Si Lolo Harry Nyo. It's pork sinigang. Ba't parang may talong? May talong ba yung sinigang? May talong ba mga sinigang? For the taste test na tayo. Hindi daw niya malasahan. Tikman lang natin mga sis. Asan yung mga gulay? Hindi mo pa pala nilagay. Nandun pa pala yung gulay. Tikman lang natin mga sis. Kasi ayoko yung masyadong sobrang asim. May asin na to?
Check lang. Pero parang gusto ko na may alat konti. Ayan, ayoko yung masyadong maasim ng sinigang.
Hindi ka na ito lahat.
Gusto ko may konting alat siya.
Hindi ka na daw.
Ikaw?
Ano ba tikim mo?
Maasim! Hindi niya alam yung lasa, hindi daw niya malasahan.
Ah, sige.